Ayun guys, na ako sa taas lubi oh. Nanggot ta karon. Mm, ara. Yan, tugbang na ni siya. Ara oh. Isa. Dayon narang isang kinamanghuran gibantingan. Ni oy. Mm, habog kay no. Mm. Habog kayo. Mm.
Hi guys, magandang umaga po. Kukuha na naman kami ng tuba guys. Marami na namang tuba. Magsasanggot na naman si husband. Yun. Ganito talaga pag magsasanggot guys, tuwing umaga tsaka hapon. Mm. Puno na siguro to. Okay na guys, nandito na kami sa taas. Aakyat na si husband para kukunin yung tuba. Mm.
Ayun guys, na ako sa taas lubi oh. Nanggot ta karon. No. Mm, na ako sa lubi. Mm, na diya akong kuan oh. Ara. Mm, ara. Yan, tugbang na ni siya. Ara oh. Isa. Dayon narang isang kinamanghuran gibantingan. Mm. Tapos lubi ron, taas. Mm. Hirap kasi. Mm. Na. Ha. Di unas lang sa tabon. Ara, nagdala ko karon og pangtabon oh. Ara. Mm. Mao ni pangtabon ako diha oh.
Ako guys, maraming putyukan po kanyang tuba. Kahapon guys, hindi na po kami nakainom ng kanyang tuba. Sobrang asim. Tapos, ang daming putyukan. Ngayon guys, lalo ngayon, marami pa rin daw putyukan na sa loob. Tingnan nyo guys, oh, ang daming nagliliparan. Marami pa ring putyukan. Kakaunti lang daw tuba guys. Ewan ko lang diyan sa ano, sa isa. May isa pa eh. Yan o, may isa pa. Yan, sa kabila yan. May isa pa. Ang daming putyukan. Meron kasing bahay doon guys, yung tinuturo ko noon sa inyo. Merong bahay diyan no, sa may marang. Kaya nauubos ang kanyang tuba at saka sobrang asim. May, na, may, may natitira kakaunti. Nako. Ang daming nagliliparang putyukan. Buti hindi naman kumakagat.
So human nag human nagpanit akong gipanitan kay nakuha naman niliki akong gipanitan, dili lang nato poston og <clears throat> kuan kaning ah kani guys, kailangan dili ni siya pangtangtangon ni kani kining mga kani oh, ingani oh, gitawag nilag humay-humay kay makakuan man na, dili na nimo tuba. Hmm. Babaw luberon oh. Plastar kayo. Mm. Mm, habog ni oy. Mm, habog kay no. Mm. Habog kayo. Mm. Ito pa isa oh. Na.
Gamay ra kayo no? Kakaunti lang ang kanyang tuba guys. Inunahan na talaga siya ng putyukan. Nako, kamalas-malas. Inunahan siya ng putyukan. Dagag putyukan kayo? Nako po.
Nililinis ni husband yung sugong guys. Para ano, maging matamis yung tuba. Noong nakaraang ilang araw guys, ang asim talaga ng tuba ni husband. Hindi na pwedeng inumin. Kasi hindi naman kami nag-inom ng ano guys, mapait. Yun lang yung bagong kuha. Pero yun la, laglag na yan. Hindi naman, hindi na kami nakainom ng tuba. Ang asim na kasi. Tapos marami pang putsukan ng, sa loob ng sugong. Wala ka tunga, no? Wala ka tunga sa galon? Hmm, hindi nga nakalahati nga ang tuba sa isang galon. Marami kasi siyang kaagaw. <laughs> Isang damakmak na putsukan. Ganito po yung proseso sa pagtutuba talaga guys. Sobrang mahirap. Ayun. Kailangan niya na takpan ng ano, net ng niyog guys. Kung hindi niya takpan, lalong mauubos ang kanyang tuba. Kahit nga tinatakpan niya, pero kakaunti na lang yung tuba. Ginit to sa amin guys, ginit. Ako na lang magbibideo dito sa baba. Nahihirapan talaga siya magbideo sa taas. Dito na lang kita naman guys anong ginagawa niya sa taas. Bababa na si husband. Hmm. Ang kanyang routine tuwing umaga tsaka hapon. Ko. Sayang.
Ito tayo.
Nako, kakaunti. Yain mo na, share the blessing nga eh. Ika nga. Kakaunti ang kanyang tuba. Matamis?
Nah, ay naglami ah.
Yeah.
Pait.
Sobrang mapait na daw guys. Ang asim pa.
Dili na ko isagol.
Puchukan guys. May tinapon pa si Asban kanina. Sobrang dami kasi daw. Matingnan tong isang puno guys kung matamis ba. Ito yung isang puno. Ang sobrang asim na at saka mapait. Pero titikman natin natin yon kung kaya pa ba iinumin. Ito guys, titikman natin to. Ito po daw yung mapait na. Hmm, ang daming putsukan sa loob. Tikman natin. Ah! Ang asim na talaga guys. Ang pait. Ang dami pang ano, putsukan sa loob. Ang pait nga. Hindi na pwedeng iinumin. Susukain na lang to. So guys, sana matamis. Pait na juday kay lang. Pait na juday kayo.
Kani di sa no.
Begala? Mas marami na medalyon guys. Pait na jud kayo. Ha? Ha? Pait na? Kuy, sayang. Hindi naman sayang guys, susukain namin. Naku po. Hindi kami makakainom ng tuba. <laughs> Sana matamis tong isa guys. Agoy. Tinikman ni husband. Parehas ra?
Ito na guys, titikman natin yung tuba, itong dalawa. Parang hindi yata masarap guys, pero titikman pa rin natin. Hindi na kagaya siguro nung nakaraang linggo, ang tatamis pa ngayon, papait. Titikman natin guys. Hindi ko, hindi ko na kaya guys. Pait! Eh! Ito namang isa. Eh! Lahat guys, mapait. Hindi na matamis ang tuba ni husband.
Wow, ko na niyang hapon.
Pag-isahin natin to guys kasi hindi na pwede iinumin eh. Ang pait na eh.
Iyay na pa man ko sanggutan day. Eh. Apa to isa dia oh.
Sobrang pait na guys.
Hindi ko isa ka sanggutan.
Hindi na matamis, hindi na masarap. Hmm. Oh, puchukan. Hmm, ito lang. Kalahating galon lahat. Gagawing suka na lang guys. Hindi na kaya inumin.